Alam mo, laging may pag-asa ang isang taong may inaasahan. <laughs> Hallelujah. Kaya ang bawat sitwasyon, krisis o anuman yan, suliranin o kakapusan yan, yan po ay lugar na kung saan ang Diyos ay nagmamatyag para ikaw at ako ay iangat. Promotion neither come from the east nor from the west, but promotion cometh from on high, at pinagmamasdan ng Diyos ang nilalaman ng puso ng isang tao. Kaya kailangan sigurado ka kaya ka naririto. Ika'y nagtitiwala na may gagawin sa iyo ang Diyos. Hindi ang mangangaral ang gagawa, kundi ang Diyos. Kaya pag nagtiwala kang may gagawin sa iyo ang Diyos, kasangkapan lamang ang ating pagtitipon at kahit nakaupo ka lang diyan, may mangyayaring himala sa iyo. Kaya hindi mo ikasisira ang iyong suliranin. Higit sa lahat, yan ang paraan para ikaw ay iluklok ng Diyos sa mataas na level ng kanyang pagsama at pagbibigay ng biyaya. Amen? So, laging tandaan mo, ang malaking pagpapala ay maraming taon ang kailangan at ang maliit na pagpapala ay biglaan po yan. Ano ang gusto mo? Maliit o malaki? Pareho. <laughs> Amen. Dahil doon sa maliit na pagpapala, sinasanay kang maghintay doon sa malaking pagpapala. Kaya makikita mo habang mabagal at matagal ang malaking pagpapala, makikita mong wala kang aray at wala kang aroy at wala kang reklamo dahil sa maliliit, ikay napagpapala. Hindi po biro ang pananampalataya. Yan po'y may labanan. Because faith without risk is useless. Kung wala kang daraan ng panganib, baliwala po ang pananalig. Hindi mo naman hahanapin ang panganib, eh, darating na kusa yon. Hindi mo rin hahanapin ang problema, darating din kusa yon. Hindi para ka sirain, para ka matutong umasa sa Diyos. Amen? Sapagkat mapalad, pinagpala ang lahat ng mababang walang inaasahan kundi ang Diyos.